Good morning, good morning sa lahat. Ano po, sa mga followers at subscriber. Dito po ngayon ako sa New Road, dito sa Barangay Tulay. Dito mga guys, ang daming namamasyal. Pero ang daming nagbabasag ng bote dito. Maraming bote ng Red Horse nabasag. At ganun din po yung mga gin. Kung ano man pong bote, binabasag po dito. Tingnan natin mamaya doon. Nakaipon yung mga bote na binasag dito. Sana po ay maaksyonan itong mga nagbabasag ng bote at yung namamasyal po dito na dito pa umiinom sa New Road at tapos magbabasag po ng bote. Mga guys, sana po ay maaksyonan ito. Ah, gwapo! Kasi itong mga basag na bote, sagabal sa mga motorcycle, lalo na po sa mga four wheels na ano na pag dinaanan ay pa-flat yung mga gulong. Dito po mga guys, bago ang lahat ay paki-subscribe at paki-follow at paki-like and share ang YouTube channel account DAGC TV at ang FB account ay Domingo'sTV. Dito na. Punta na tayo. Mga guys, tara na. Dito po. Dito na tayo. Titingnan natin yung mga bote na na pinagbabasag nila dito sa area na to. Ay pasyalan to ng mga tao dito, pasyalan. Pero may umiinom, binabasagan ng bote. Kaya yung mga daanan po natin dito, maraming bote. Sana po ay maaksyonan at mabantayan ng itong area na to. Ayun po, daming bote doon, nabasag. Ayan o. Hindi mapakakita. Maraming bote nabasag.
Sana ay matingnan ito dito para makita ng lahat. Yung dito nawala, parang winalis yung bote ng Red Horse. Ayun. Yan po, oh. Yan, mga bote yan. Hindi mapakakita. Pero yung sa Red Horse dito. Ayun, mga guys, oh. Yan, oh. Dito pa sila nagiinom at dito magano, basag yan, oh. Sana po yung mga naka-standby po dito na mamasyal ay anuhan para kung sino po yung nagtatapon ng bote. Kasi puro mga lasinggero yung nag-ano dito. Ayan oh, ang dami dyan oh. Oh, grabe. Sana maaksyonan at mahuli at di kaya masita yung mga nagbabasag ng bote sa pasyalan ng mga tao. Kasi mahirap kasi pag maraming bote, baka maapakan ng mga taong namamasyal at masugatan yung kanilang mga paa. Kaya no, mga guys, paalam lang po ninyo kung sino po ang pwede ma-monitor kung sino ang tumatapon na bumabasag po ng bote doon sa road, sa New Road ng Barangay Tulay na maraming namamasyal na mga tao.
Kasi kawawa naman at natatakot yung mga tao pag sila po ay nagbabasag ng bote doon. Kaya marami na ang hindi namamasyal doon. Ang namamasyal lang doon yung mga hindi takot. Pero yung mga natatakot, hindi na nag-i-standby ng gabi kasi may maraming basag na bote. Bago ang lahat, hanggang dito na lang po tayo. Bago ang lahat, at paki-subscribe, paki-like, share, paki-follow Domingo'sTV at paki-subscribe po ang YouTube channel ko na DAGC TV. Hanggang dito na lang po tayo, mga guys. Sana po ay ma-follow, ma-subscribe po. Thank you.